Hi guys! It's me, Cath Piano. Welcome to my vlog. Uh, I'm here nga pala sa S M guys kasi ano, film showing nila Kathleen. So, hindi siya marunong mag-commute mag-isa. Sinamahan ko siya at inihatid ko siya dito sa S M. So, nandun na siya sa loob ng cinema at late pa nga kami. <laughs> Ang hirap talaga mag-commute, no? Uh, late pa nga kami. So, humabol na lang siya. Uh, hihintayin ko yung paglawas niya. One hour lang naman yata sila dun sa cinema. So, dito muna ako sa labas. Ito yung S M Rosario. Um, nasa second floor yung place ko. Ayan, ayun yung baba. Ayan, habang waiting is magbablog muna ako. Ayan. Para hindi ako mag- mag-inip. Sorry. Para hindi ako mainip, magbablog muna ako guys. Ayan, pagpasensyahan nyo muna yung face ko at makikita nyo ngayon. Bihira lang ako mag-reveal ng face sa aking mga vlog. Bihirang-bihira. Kasi hindi naman po tayo kagandahan para matuwa yung mga viewers sa aking pagmumukha. Ayan. Yeah, bihira ko lang po pinapakita yung mukha ko actually. Yan. Yan. Diretso selfie na to guys. Ayan, bababa muna ako ng ground floor. Lilibutin ko kung anong meron sa ground floor guys. Alam ko maraming mabibili dito. Ayan, may mga sale sila. Siguro marami din sa loob mga sale. Kasi kaunti lang yung nakalabas nila guys. Lakad-lakad muna. Maghahanap muna ako ng mauupuan ko kasi medyo mahaba pa yung oras na ipaghihintay ko sa kanya. Ayan. Naghahanap ako ng Goldilocks. Wala akong makitang Goldilocks dito. Bakit kaya walang Goldilocks dito sa S M Rosario? Ayan. Pasok muna tayo sa S M Store. Mag-iikot ako doon. Baka kung anong meron makita ko. <laughs> Kasi nakakainip maghintay, di ba? Tapos maghahanap din ako ng upuan para doon ako makaupo habang hinihintay si Kathleen. Tara guys, pasok tayo sa S M Store.
Sabi ko, pagupit po, pero yung patubo ng magpapagupit ulit ako ng ano, <laughs> pang fifteen days.
Dito ako malimit nung baby pa si Kathleen. Ayan, siyan. Ito lagi kong pinupuntahan dati nung baby pa si Kathleen. Ayan.
Dito ako palagi. Dito kami palagi ni Kathleen. Dito kami namimili ng mga abubot niya dati. So ngayon dalaga na siya kasi hindi na siya pwede dito. Ayan. Ayan, dito yan. Dito siya palagi. Hmm, diyan yan naglalagay dati. Lumabas na ako sa S M store, <laughs> S M store, guys. Tinatamad ako maglikot. Naghanap lang ako ng mauupuan ko. Gusto ko lang makaupo. Ay, haba na nalalakad ko. Saan ba ako uupo dito? Ang dami kasi mga bata. Oh my God, ilang batch pa to? So, di ba? Ayan. Ito siguro yung susunod na batch kila Kathleen. O, di ba guys? Ang iingay nila. Sobrang iingay nila guys. Ayan. Ito yung susunod na batch kila Kathleen. Sila yan. So, wala talaga akong mauupuan. Hindi ko alam kung saan ako pupwesto. Ayan guys, kung saan ako napunta.
So, paano ba yan guys? Dito muna ako. Mamaya hanggang mamaya pa ako. So, tapusin ko na muna yung video ko kasi wala akong maupuan. Maghahanap muna ako ng mauupuan guys. Nangangalay na talaga ako. So, iwan ko na muna kayo kasi mamaya pa yung labas si Kathleen. Bye-bye guys! Bye!